Inilikas na ng lokal na pamahalaan ng Canlaon City sa Negros Occidental ang mga residente ng limang barangay sa paligid ng Bulkang Kanlaon kasunod ng muli nitong pag-aalboroto. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Nabalot ng makapal na usok ang bunganga ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island kaninang umaga. Sa huling datos ng PHIVOLCS, umakyat na sa halos sampung libong tonelada ang ibinubuga nitong sulfur dioxide. Pinakamataas daw ito ngayong taon. Umabot na ang amoy ng asupre sa ilang barangay sa Bago City, La Carlota City at Canlaon City sa Negros Occidental. Pinapayuhan ang mga residenteng malapit sa bulkan na magsuot ng face mask, partikular na ang N ninety-five, N ninety-six o N ninety-eight. Ayon sa PHIVOLCS, delikadong makalanghap ng sulfur dioxide, lalo na ang mga may hika at sakit sa baga. Bukod naman sa asupre, sunod-sunod din ang naitatalang volcanic earthquake sa Kanlaon. Ayon sa PHIVOLCS, umabot na ito sa halos tatlong daan simula kaninang hating gabi. Naramdaman ang intensity two sa ilang barangay sa Canlaon City. Paliwanag ng PHIVOLCS.
Ang V T earthquakes po, ito po ay medyo nakakabahala kapag dumadami, lalong-lalo na po kapag ito po ay sunod-sunod, ano? Dahil ito po ay isang sign o hudyat na nagbabasag po ng pathway mm-hmm. ang magma para ito po ay lumabas sa surface po ng bulkan.
Nananatili pa rin sa Alert Level two ang Bulkang Kanlaon. Pero ayon sa PHIVOLCS, kailangan daw maging handa at alerto. Dahil dyan, ipinag-utos na ng lokal na pamahalaan ng Canlaon City ang mandatory evacuation sa mga residenteng nasa four kilometer permanent danger zone. Nasa limang barangay ang kinailangang ilikas dahil sa pag-aalboroto ng bulkan.
We have on standby na six thousand eight hundred na food packs from the S W D. We also have uh, stock na mga face mask.
Nitong Hunyo lang nang huling pumutok ang Bulkang Kanlaon, mahigit limandaang pamilya sa Negros Occidental at Negros Oriental ang inilikas noon sa mga evacuation center. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.